Grabe, ang laki. Hey, pandigma. Mm. For the this video mga katampi, ay nandito nga pala ako sa pinakadulo ng Cubs mga katampi. Dito sa walang katao-tao mga katam- katampi, eh, no? Ay, makikita nyo mga katampi, tingnan nyo ha. Bagong spot yan mga katampi. Ayan. Pinakadulo yan mga katampi. Ngayon, doon tayo hahanap guys. Para may ano dun eh, tree house. Punta tayo doon. Alam ko maraming gagamba doon. Nung nakaraan nakawala ako doon eh. Tara, let's go. Ayan mga katampi, doon tayo. Sa tree house na yan mga katampi. Baba lang tayo dito. Guys, doon madami doon, oh, guys, oh. Diyan sa likod ko, oh, mga katampi, oh. Marami dyan. Ngayon, dito tayo sa may tree house. So ayan mga katampi, nakikita yung ano, X na yun. Baka may, kaya, may kayamanan, ibig sabihin may kayamanan daw. Hindi, hanap tayo ng gagamba. May tree house dati dyan eh mga katampi yan. Ngayon, hanap lang tayo dito guys. Basta tingin-tingin lang kayo sa mga gantong ano, sapot-sapot yan, oh. Mga nakadikit na dahon. Tapos hanap lang, hanap tayo ng sapot guys. Dito ako nakahuli nakaraan eh guys eh, yan, oh. Mga nakadikit na dahon dyan guys, meron yan. Ito, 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 ito. Ito may sapot oh. Ayun, oh. Tingnan natin to. Wala. May, may sapot guys oh. Ayan oh. Katulad niyan yan guys. Baba natin to guys. Yung may sapot pa doon oh guys oh. Kita niya guys. Ito. Sapot pa dito guys oh. Bababa nyo lang ito mga katampi. Baba lang natin to. Yan. Ayun, may sapot guys oh. Meron yan eh. Ayan mga katampi oh. Ayun oh, may sapot. Kita niyo sapot guys. Ha? Ayan. Putol natin guys. Ayan mga katampi ito. Nap <laughs> naputol mga katampi. Meron dyan, hanap ka lang dyan guys. Ang kapal ng sapot guys oh. Kita niya. Ano, kapal ng sapot mga katampi oh. Malaki yan. Ay, putang naputol. Malaki yan tol. Hindi natin hanapin. Dito malaki to eh. Kapal ng sapot eh oh. Ayun oh. Sasabi ko na nga ba mga katampi ay no. Tutulog yun oh. Guys oh. Ayun oh. Atong ina, ay. Ang laki. Ang laki guys oh.
Yun oh. Sabi ko na nga ba eh. Oh. Meron na kagad isa guys. Meron pa to isa guys oh. Ito. Nahuli kagad ako guys oh. Hey, pandigma. Mm. Pandigma. Hey. One, two, three oh. Bangis oh. Oh. Guys, ganda, laki. Grabe oh. Jackpot. Huli pa tayo guys. Lagyan natin sa lagayan to. Jackpot dito oh. Ay mga katampi oh, may sapot pa dyan isa oh. Ayun oh. Ayun oh. Kita nyo, oh, may sapot pa dyan. Hanapin natin dyan guys. Masyadong mataas mga katampi eh. May sapot pa nga dito guys oh. Ayun oh. Kailangan natin tungtungan. Tungtungan natin to. Puta. Malambot. Tungtungan guys oh. Kunin natin yan. Kaso sira na to guys eh. Tumaob tayo dyan. Mataas yung ano eh. Sanga. Guys, medyo mataas yung sanga doon sa taas. Para makakita natin, para di maputol yung ano, yung sapot. May sapot akong taas nga lang eh. Nasaan na ba yun? Ayun oh, taas oh. Yun guys oh. Nandyan oh. Ah, ibababa ko na lang to. Sa hanapin ko na lang oh. Alam ko na mga katampi, ibababa na natin tong kahoy. Ito yan. Baba natin to. Papakita ko sa inyo mga katampi, yung sapot oh. Uh, kita ba? Kita ba may sapot? Ayun oh. Kita ba guys? Yung may sapot. Hanapin natin guys. Diyan lang yun sa mga tuyong dahon lang yan mga katampi pag manghuhuli kayo. Sa kadalasan sa baba yan eh, taas. So ito na nga mga katampi, nakakita ko na nga. <laughs> Ito. Ayan oh. Kita-kita yung puwitan oh. Ayan oh. Ito. Ayun oh. Ayun. Ayun oh guys oh. Kita niya guys. Hindi ba kita? So ayun mga katampi, nakita ko na. Ayun. Dito sa dahon guys oh, sa ilalim yun oh. Yung galamay niya guys oh. Nakita. Ayan mga katampi, yung galamay niya sa ilalim. Kunin natin.
You know? You know, lumabas. Lumabas mga katampi. Grabe, ang laki. Grabe, nakakadalawa na tayo mga katampi. Ah. Ayun oh. Ganda. You know? Grabe. Ayun mga katampi. So hanggang dito na lang yung panguhuli natin ng gagamba. Kasi napadaan lang ako dito sa Cubs mga katampi. Ayun oh. Grabe, ma marami pa ako nakahuli dito oh. Marami pa dito mga katampi. Pag nakita nyo tong X na ano to, puno. Yan, dami pumasapot-sapot dito eh. So nagmamadali ka sa mga katampi, katulad ito, yung sapot oh, ayun oh. May maliliit ako nakita mga katampi, kaso nga lang hindi ko siya hinuhuli. Hinayaan ko lang, mga gatong kalalaki lang yung mga hinuhuli ko mga katampi, ayun oh. Paglalabanin natin to pag uwi natin sa bahay. Yung dalawa natin nahuli. So uwi na tayo mga katampi, baka ano, hanapin pa tayo, nakakatakot dito. Labanin kaya natin to. Hinahuli ko kanina. Guys oh. Okay guys. Paglabanin na natin. Paglabanin kaya natin to. Hinahuli ko kanina. Guys oh. Okay guys. Paglabanin na natin. Tara guys, paglabanin natin. Ito mga katampi, paglalabanin ko na ang aking mga nahuling gagamba. Dalawa lang yung mga katampi. Isa. Maisin yung isa eh. Wait lang guys ah. Ito. Ito mga katampi oh, mais. Maisin. Yun oh. Grabe, ang laki din eh oh. Lalaki eh. Guys oh, tingnan oh. Ito guys oh. Paglalabanin natin siya mga katampi. Yan oh. Ito yung nahuli natin kanina. Tapos ito yung pangalawa yan. Tama. Ay, down pa ako. So yun mga katampi, ito na. Ito na. Ayan na mga katampi. Ayan na. Ikot natin guys. Ayan na mga katampi oh. Boom! Sak Uy! Sakmal, sakmal. Sakmal oh. Sinakmal yun guys. Kitis to. Wala na, may kitis na agad. So ayun mga katampi, yung isa oh. Tingnan nyo. Naghahakot ng ano, eh guys oh. Malakas pa tong isa. Malakas yung ano natin, botsyog natin oh. Ayan mga katampi, ayan na. Ayan na, puputulin niya, puputulin niya. Sasabi ko na nga ba, puputulin. Mahina na ito isa. Ang bilis.
So ayan mga katampi, ayan na, paglaban natin. Ayun oh. Galing, magaling, magaling, magaling yung isa. Malakas tong ano, yung malaki eh. Parang nanghina na ata tong isa oh. Nilalabas ng mga sapot guys. Ayan na mga katampi. You know. You know. Ang ganda nito guys oh. Ayan na guys, oh, you know. Boom! Boom! Sakmal na naman. Baksak. Baksak si Ma Maisin. Fresh na fresh. Galing huli oh. Ayan na. Pinipitik lang. <laughs> Pinipitik. Laki ng sapot talaga guys. Ayan oh. Ayan mga katampi. Ay, tulog na isa. Wala na. Ikutin ayan na. Tulugin yung isa guys. Ayan na. Sakmal na. Yun oh. Yun oh. <laughs> Grabe guys oh. Takbuhin, duwag nung isa. Guys oh. Isa pa, isa pa, isa pa. Round five. Ayun na, round five guys oh. Yun oh. Boom. Dugo na tong isa oh. Ayan guys oh. Ay pa magpahuli, ay magpahuli eh. Ikot natin. Dali na, hanap na ako eh. Ay magsakmalan eh. So ay mga katampi, ayaw nila. <laughs> Lalaki ng sapot na guys oh. Grabe. Ba, wala na, gusto na tumakas tong isa guys. Ayan na, ayan na. Pinipitik lang. Yun. Yun. Uy. Kitis na yun eh. Kitis na yun eh guys. Kaya puputulin niya no. Ayan na. Ang gandang laban. Pinipitik lang. Hmm. Guys oh. Ano? Pitik ng pitik. Kayo pitikin ko eh. Charot. <laughs> Na, natulog na tong isa guys. Wala na. Bati na sila. Hindi sila magkaaway. Ayan mga katampi oh. Ito na. Round six na to. Ayan na guys oh. Round six! Wala na. Tulog na. Tinamad na. Ta- tagal magsakmahalan eh.
Ayan guys, oh. Nakatalikod, madaya. Oh, pinitik. Wala, ayaw talaga magsakmalan ito mga katampi. Ayan, oh, umurong na isa, oh. Sa tunay na laban mga katampi, hindi pwede nakatalikod. So last na to mga katampi, kung ayaw talaga nila mag ano, bati sila, ayaw nila magkaaway guys. Gusto nila bati sila. Kasi isa lang bahay yung ano eh, pinanggalingan nila mga katampi, yun, oh. Wala na. Oh. Ayan guys, oh. Ayun na talaga mga katampi. Tingnan natin kung may kitis na. Wala pa naman silang kitis guys. Ewan ko ito yung isa. Nagpipitikan lang guys, oh. Yun oh, sakmal. Nako. Yung malaki pa ang talo. Nasakmalan yung malaki guys. Nangyari yung malaki, mga katampi, yung malaki nangyari oh. Ang laki na mga katampi. Guys, oh. Nangyari guys, oh. Kita niya ba guys? Ayun oh. Yari guys, oh. Ayun oh. Guys, oh, yari oh. Aba, nalaban, na, na, nalaban yung malaki guys. Oh, nakatakas. Pero kitis na to eh. Ay, nahabol mga katampi, nahabulin yan oh. Habulin yan. Wala na guys, pagod na itong isa. Magaling yung maliit guys. Hmm. So nagwagi natin mga katampi, walang iba kundi ang ayan na. Ito ang nagwagi guys. Nagwagi ang maliit natin guys. Yung maliit, yung nauna natin na uli, nagwagi. Oh. Wagi na siya guys, oh. Bilot na, bilot. Uy, bilutin mo na. Ayan guys, oh, binibilot na yung pulahan, oh. Ganda sa ano, oh. Talo sa ano, tigrihan. Hmm. Bilot na. Wala na guys, nabilot na. So panalo yung nahuli natin, babalikan natin sa lagayan natin. So tara na, hanggang dito na lang. Paalam. Hrrr.